Hello, mga kamami ko! At eto nga, samahan nyo kaming kumain ng tusok-tusok dito sa Mexico, Pampanga. Kasama ko nga si Regina dyan, ang aking pak nag-aya dahil nga nagutom.
Gusto nga daw niyang kumain ng fishball, kaya ayan, dito ko siya inaya kasi naman nakita ko dito maraming makakain. Ayan nga, naglalakad-lakad na kami at naghahanap pa kami kung ano pang mabibili.
Unang-una ko nga dyan binili ay pritong manok. Alam nyo naman, manok is life. Paborito ko nga ang manok. At ayan, nakabili nga rin ako ng chicken nuggets. Ayan si Pak, nasa likod ko. Naksyuta pa, karakal ta pengan. Ayan o.
Bagya-bagya pa king subo, <laughs> naksyuta, mga baknal ka, <laughs> charot. At ayan nga, naghahanap kami ng maiinom dyan. Gusto ko nga buko juice yung inumin, kaya naghanap kami. Pero sad to say, wala po kaming nahanap na buko juice. Ayan nga lang yung nahanap naming inumin dyan. Kaya pipino juice na lang daw yung bibilhin namin. Masarap naman yan. Wag lang yung gulaman at yung chocolate melon. At ayan, bumili kami ng tig-isa. Ayan, nakabili na kami ng inumin. Ililibot lang namin kayo dyan para mainggit kayo. Charot. At ayan, dumadaldal nga ako. Ewan ko nga kung anong pinagsasabi ko dyan. May patali-talikod pa ako dyan sa aking videographer. <laughs> Charot. At ayan, tinuturo ko nga pala kay Pak yung chicken pastil. Sabi ko, "Gusto mo bang i-try?" Kaso lang, ayaw niya daw. Pero ako, gusto ko nga din sanang i-try kung ano yon kasi nga, 'di ba, viral yon.
Gusto ko ngang matry yan, yung chicken pastil na yan, dahil nga mahilig ako sa chicken. Gusto kong matry kung ano yung lasa. Kaso nga ayaw ni Pak kasi nga daw pagkain daw yan ng mga Arabo. Charot.
Pero totoo nga naman, pagkain ng mga Arabo at ng mga kapatid nating Muslim yan. Yan talaga yung kinakain nila. So anyway, ayan na nga, nasa sasakyan na kami. Diyan na lang ako tutuloy ng pagkain. At ayan nga, naksyuta che, karanup mo ne. <laughs> Charot. At ayan nga, umuwi na kami pero naisipan namin magpalagay ng hangin sa gulong. Kasi nga nahihilo na kami, akala mo nasa Ferris wheel kami, hindi ko alam kung anong umaalog-alog. Sobrang nakakahilo nga dahil nga kulang sa hangin yung gulong. Magpapabomba nga daw kami ng gulong, sana all binobomba. <laughs> Charot. At ayan nga, tuloy-tuloy na ang biyahe namin. Hanggang ngayon, wala pa rin kaming makita.
At nakarating na nga kami sa SM Pampanga. Simula Nueva Ecija hanggang Pampanga, makahanap lang ng pabombahan. Charot. Nasa 30 minutes na nga kaming bumabiyahe dyan kasi nga ang haba ng SM Pampanga. Hanggang ngayon di pa rin kami makaalis dyan. At ayan, madadaanan mo pa rin yung Robinson. Diyos ko po, Lord, bakit ang tagal naman naming makarating? Napakabagal naman ng driver. Charot. At ayan nga, tuloy-tuloy pa rin ang aming biyahe. Wala pa rin kaming makitang gasoline station. At ayan, tuwang-tuwa ang aking driver. Charot. <laughs> At ayan, yung Robinson, malapit na kami sa intersection. Doon na daw kami maghahanap ng gasoline station kung meron. Pero hanggang ngayon, wala pa rin. Ayan nga, nasa intersection na kami at punong-puno ng puso. Sana all may puso. <laughs> Charot. Sana all yung San Fernando, merong forever. Pumupuso-puso kahit hindi na Valentine's, talagang pumupuso-puso pa rin. At ayan nga, nakahanap din kami <laughs> ng gasoline station. Mabobombahan na. Sana all bomba. E bomba mo, e bomba mo. Charot. Sa wakas nga, malalagyan na ng hangin ang gulong. Sana all malalagyan ng hangin. <laughs> Charot. At ayan na nga si kuya, lalagyan na niya ng hangin ang mga gulong. The wait is over. Charis. At ayan, ayusin mo kuya, baka naman maging bola kami dyan sa sobrang dami ng hangin. <laughs> At ayan, pauwi na kami. Nasa Mexico na kami ulit. Bye-bye!